Ta, naa na po tayo na-meet nga sikat nga vlogger. three point eight million followers ni siya. Si Ma'am Jelay Bia is sorry na. Maganda at sexy na. Ulala pa.
Wow.
Tapos buutan pa jud siya, dili pa jud siya R T. Thank you jud, ma'am.
Wow, how are you, ma'am?
Here in Balicasag.
Kumusta po, ma'am? Ma'am, pinapollow kita sa sa TikTok tapos sa Facebook. Ang ganda niyo pala sa personal. You're welcome po. Ma'am, ma'am, manik ka ba?
Bakit?
Kasi happy ako na nakita ko ka. Ulala.
Ulala!
Idol. Ulala, ganun.
Dayon diri mga pogi, shout out po ko sa akong isa ka idol si Kabuknoy, Rhonnel Ras Jumamoy. Suportaan nato ni siya mga kaulala. Kay malingaw jud ka. Pareha mag-content about sa mga turista. Daghan na kay followers si Idol Kabuknoy kay continue man siya. Ako ani eight months giundang sa vlog. Dayon gibalik last week pa.
Ulala, idol. La, Kabuknoy, idol.
Ulala!
Kita ko ba? Idol. Sa mga ulala, short, uh, support ni sa Kabuknoy Manoy idol kaya ako. Ulala, idol. Adila, ikaw may the best. Ma'am, ingat po ulit, ma'am. Ha? Shoutout dyan sa lahat ng mga supporters ni Ma'am Bea. Ulala. Ma'am, salamat din po sa inyo.
Thank you very much.
Salamat sa pagbisita sa Bohol. Okay, ingat po. Mwah. Ulala. Okay, ciao, ciao. Babu. Mwah.